Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Mommydheng. So for today's video, samahan niyo naman ako gumawa ng salad. Lulutuin nga pala natin tong buko guys. Nilagyan ko lang to ng asukal. Tansyahan lang yung ginawa ko dyan guys. Wala naman akong pantakal. Pagtapos naman yan, hinalo-halo ko lang. Hahalo-haluin lang natin to guys hanggang sa mag-mix sila. Oo nga pala guys, yung buko na to galing pala to sa biyahe. Kaya kailangan nating iluto para hindi din umasim yung salad natin.
Dagdag
na rin na para malambot yung ating buko. Mas masarap kasi kapag malambot yung buko, 'di ba guys?
Comment
nyo nga kung ganito din kayo magluto ng salad, iniinit nyo muna or niluluto nyo muna itong buko. Mabalik nga tayo guys, naglagay na ako dyan ng konting tubig para pampalambot ng ating buko. Pagkatapos naman yan guys, hahalu-haluin lang ulit natin yan. Tapos kapag hindi pa kayo nasapat sa nilagay nyong asukal, dagdagan nyo na lang kasi ako hindi pa ako nasapat kaya nagdagdag ako. Ito na naman tayo guys, walang katapusang halo. Yung kalalabasan nga pala nito guys, yung ginagawa ko is bukayo salad. Sinalang ko nga pala to guys sa mahinang apoy. Bantayan lang natin para hindi masunog yung ilalim. Tapos pag nakita nyong bumula-bula na, yan na, pakulo na yan. Pakuluin lang natin ng pakuluin to kasi galing nga to ng biyahe. Tayo nga napapagod, yung buko pa kaya. Charis. Tayo nga pag nasa biyahe umaasim. Buko pa kaya. Charis! So mabalik nga tayo guys, hininaan ko pa yung apoy para hindi na siya masunog kasi medyo natuyo-tuyo na yung ating lang naman yung labanan dyan guys para hindi masunog yung ilalim.
Halo-halo Pag
nakita nyo namang tuyo-tuyo na to guys, pwede na to. Yung parang nagmamantika na siya. Pagkatapos naman nun guys, papalamigin lang natin to ng saglit tapos gagawa na tayo ng salad. Dito nga guys, maglalagay na ako ng fruit cocktail. Isang latang fruit cocktail lang yan guys, pero yung malaking lata. Then kapag nasalin mo na lahat, i-add na natin itong cheese. More cheese, more sarap. Napalaki pa nga guys yung cut ko neto ng cheese. Pero masarap naman yan, huwag kayo mag-alala. Naglagay na nga din pala ako dito guys ng durin. Condense nga pala yan guys, yung durin na yan. Dalawang durin nga pala guys yung ilalagay natin para mas creamy. Ay mali, mas milky pala. Habang sinasalin ko yan guys, hinahalo ko na. Tapos nilagay ko na din tong Nestle cream. Dalawang Nestle cream din pala guys yung nilagay ko dyan. Para mas creamy, mas masarap. Sobrang bango nga na ito nung ginagawa namin kanina. Mabalik nga pala tayo guys, kapag nasalin na natin lahat ng Nestle cream, halu-haluin na natin. Haluin lang natin hanggang sa masatisfy tayo, yung mag-mix na silang lahat. Talaga namang napakasarap nito. Nung nahalo ko na, ito na nga pala yung itsura niya. Ganyan.
Pagkatapos
nun guys, pwede na natin to ilagay sa mga containers, sa plastic, or kahit na anong lalagyan na pwede. Kami kasi pangkain lang to at dessert namin to pagkatapos kumain ng kanin. Kaya okay. Nung nasalin ko na pala lahat, nilagay ko na sa ref, and ayan na pala lahat ng nagawa ko.
So
ayun lang. Thank you, thank you for watching. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Bye-bye!